So what's up guys? Welcome back sa ating vlog. So normal day, rest day, tas saktong holiday din ngayon para sa ating mga kapatid na Muslim. So andito tayo ulit sa Shell. Siyempre, maraming salamat ulit Shell, kay Kuya Ryan, sa staff lahat, sa lahat ng staff ng Shell, maraming thank you. So ang gagawin ko lang ngayon kay Elo is i-change oil lang namin siya. Po? Opo, bago na. <laughs>
Nag-ano, nagkakalso. Pag dito kasi malambot na yun eh. Matanda na yan eh.
Kaya nga.
Pero dun, pwede pa yun. Sa akin, di na ginaganyan. Chassis na eh.
Sa gitna mo na inaano.
Gitna na. Marabok na yung dito ng akin.
So ayan, tapos na siyang i-drain ni Papa Rai. Bali, sasalina na namin siya ng langis niya. So ito pala yung gagamitin natin, gagamitin natin kay Elo. fifteen W forty H X five.
Lagyan na natin ng langis.
Ah. <laughs>
Langis. Oil.
Change oil.
Change oil.
Ubusin mo yan?
Mukha lang uubos.
Sakto yan. Feeling ko tansyado mo na yan eh.
Di ko rin, di ko sure.
Hindi ko sure. <laughs>
Basta may lamang kahit tatlong liter.
Pwede ah, pwede ah. <laughs>
Mm.
Ayan, naka-under na yan. So guys, galing nga tayo ng uh, Shell Las Piñas. Nagpa-change oil. Ngayon, tumakbo na tayo dito sa uh, Parañaque ulit kay Papa Reg. Ayan. Bale, pinapacheck ko lang yung aircon kasi may mga times na hindi nagmamatic yung uh, aircon. May mga times naman na nagmamatic. By right, dapat nagmamatic talaga siya eh. So, check lang, baka mamaya nahugot lang yung sensor dun sa evaporator or baka may tama talaga yung sensor. Hindi ko alam. Check lang ni Kuya Reggie. Yan, pag meron kayo aircon needs, nandito ayan si Kuya Reg. Masipag na masipag. Ayan oh. <laughs> Masipag na masipag! Pag taga Parañaque lang kayo, eto, pinakamalapit ng pupuntahan. Tabing kalsada lang din, di ba? Hindi na kayo papasok pa kung saan saan. So yun guys, uh, naayos na ni Kuya Reg si Elo. May ginalaw lang siya dun sa thermostat. Ang sabi niya matigas na daw kasi yung sa, parang sa sensor or sa thermostat niya. Kaya ang tagal niyang magmatic. Pero ngayon okay na. Mabilis na yung interval nung pag-switch on tsaka pag-switch off nung A C. Okay na siya. Ayan, so pag meron kayong aircon needs, questions about aircon, dito kayo pupunta kay Papi Reg.